Na.
Oh?
Oo.
Kumukuha na siya ng bukol dito.
Oh, dito ah.
Gumagana ba to? Hello? Hello? What's up, boys and girls? Muling nagbabalik si Daddy Paul. Ba't pa ganun? Nagbabalik si Daddy Paul at ito na naman kayo sa isang Matias Moto Vlogs. Ngayong araw may pinuntahan kaming spot kung saan marami, maganda. Hindi ko rin alam kung saan ko sisimulan na explanation talaga. Pero maraming kapihan, maraming kainan, tapos magandang tambayan. Yon. So, ngayon pa lang, kung hindi mo pa nasisimulan yung video, kung wala kang balak tapusin, sasabihin ko na ngayon, recommended tong lugar na to talaga, no? At ito ay matatagpuan sa may Angono, Rizal. Hindi ko lang alam <laughs> kung saan eksakto kasi datnan lang din namin, no? Nadayo lang din kami, no? Sa mga nakakaalam, i-comment nyo na lang sa baba. Pero ako hindi ko talaga alam kung saan, no? Pero yun nga, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa namin, ano yung mga meron doon. Sana may makuha kayo sa video to. <laughs> Kung wala man, at least pinanood nyo, no? So, tara, simulan natin.
Video mo tayo pare, oh. Anli taba pare.
You know.
Unli rice din yata eh. Wala ba?
Wala, walang only rice eh.
Aba, next time.
Next time, next time.
Pangalan mo te? Shout out to ate.
<laughs>
Vlogger yan te, vlogger. Mag-i-scatter ako mamaya pag hindi lucky.
Pag hindi kami lucky sa Paris na to.
Pag di ako sinerte mamaya, mag-scatter ako ah.
<laughs> So what's up, guys?
Paano tayo makakapag ano yan pare? Time's up.
Kaya nga, ano yung ganito ako, ito lang yung pangkukuha ko.
Sige, ikaw, matagal pa naman yan eh. Ang ina, kaso layo pala layo.
Yun, so kung nagtataka kayo bakit ako bumaba, dahil, mali. Una pala, pinahiram nga pala ako ng tropa ko ng camera niya. Ito, SJ Cam. Yan. So yung gamit ko dun sa video na yon and napaka-solid, napakaganda ng quality. Kaya ako bumaba <laughs> kasi lobat na ako, no? Inaiwan ko yung power bank dun sa baba. So kinuha ko muna. Yun lang naman yun. Wala namang ibang explanation doon. Tuloy.
Pare, puro sili yata yan. Ano na yan? Hey! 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 Nakatutok lang sa akin eh. Kaya na pa to si...
Okay, so context na lang dun sa part na napanood nyo. So nagta-timelapse kami, nakaset up yung camera. Etong si no, halatang halata naman yung ginagawa niya, no. Minamanmanan niya talaga kami. Tapos minamatahan niya yung camera, no. Bakit namin nasabi? Haharang ka sa camera, nakatalikod ka, tapos titignan mo kami, no. So tinitignan mo kung lilis kami ng tingin. Kasi nga, sabi ko nga, halatang halata yung ginagawa niya. Alam namin yung ganyan, no? So, alam na namin na may balak ka, kaya tinigil na namin yung timelapse. Tapos, lalo pa naming nahalata kasi pagkakuha ko ng camera, tanong-tanong ka lang ng saglit dun sa nagbebenta, wala ka namang binili, no? Ang tagal mong nag-iikot dun, ang tagal mong nagtatanong, nung kinuha na namin yung camera, wala ka namang binili. Ewan ko lang kung nabibintang kami. Kung nabibintang man kami, kung hindi man yun ang intention mo, sorry. Pero sabi ko nga, alam na alam na namin yung ganyang galawan. <laughs> Yun.
Ito lang talaga yung pwesto niya. Init! Pare, anong masasabi mo sa Lucky Pare? Ayos naman, tol. Ang crunchy ng laman, tapos ano, pinag-iinitan ni Kuya yung crunchy. Hindi mo makukuha. Wala pa kasi. Hindi nga lang siya maganda pang kuha kasi
Fresh pa rin naman kanina.
Init?
Ay!
Yung mga ballpen, papel, t-shirt. Pwede tayo.
Tama tanggal ang eskwela.
Pag mga business, mainit din, nagpapautang.
Kasi dito sa Premiere Friday.
Ako na yun.
Ayan, so before we proceed
Ayun, oh, tingnan mo.
Oh.
Ayun. Kailangan pa ilalapit.
Focus yan. Sino yung order ko rito?
Kape. Pre, grabe naman yun.
Isa sa mga kapihan na pinuntahan namin doon sa spot na yon, which is yung Kape Hingalan. <laughs> Sorry. Talaga kasing literal na hihingalin ka bago ka makaakit doon. No? So, kape, ano yan? Pahingal? <laughs> Ano nga yun? Wait lang. Sorry kung naano ko yung pangalan. Kape Hingahan. Yon. So, wordplay siya, no? Kape, pahinga. Kasi nga, nandun yung magandang nila, no? So, yun ang pinili namin. Pero marami pang kapihan dun sa mga lugar na yon, no? Hindi ko na lang yung mention, no? Pero kung gusto nyo, puntahan nyo nga. Again, <laughs> sa mga nakakaalam, comment nyo kung saan parte ng Angono Rizal yon. Kasi wala talaga akong idea. Pero siguro, yun na lang i-search nyo, no? Kape Hingahan. No, yun. So, yun. Order na kami ng kape. Ano pa nga?
Pare, tinanggalan mo naman sa'yo ng business, pare. Oh. Oh. <laughs>
Ah, may. Ito, hindi na lang ako.
Yun, oh. Uy, uy, uy. Yeah, subukan mo magalit. Naka-video ka ngayon, be. Oh. Naka-video ka, be. Send ko to kay Tito Rapi. Hey! Tangina po. Po.
Gago, pat din pala pangalan niya po sa kape.
Hindi, edit mo na lang. Patungan mo yung text.
Tunga mo ng text.
Oh.
Hindi sa'yo nakalagay, Paul.
Oh.
Hindi, yung picture ako, Paul yun eh. Ano lang, social climber.
<laughs> Pala to yung viral photo niya, ilalabas ko to.
Social climber.
<laughs>
Lalabas ko sa sikreto mo.
Ilalabas ko to sikreto mo, Paul.
Social climber ka pala.
Ayan.
You're such a social climber.
Happy birthday, bossing.
Thank you. Focus mo sa nunal ko.
Uy. <laughs> Sample lang ang kilala namin birthday na April 28. Tingnan mo yung pangalan. Hindi, pare. Matt. Matt.
Eh, no, excuse me po. Ito po ba yung S-Choco? Tsaka ano? Ah.
Hindi kasi Matt. <laughs>
Ay, pre, dito pala sa'yo, malaki. Ay, oh, oh, pre. Sa'yo, Jay, meron?
Wala eh. Prop yung sa akin eh. Prop. Charot.
Panggap mayaman. Panggap mayaman. Sarap maging tambay. Katas ng scatter. 200 puhunan.
So yun, nakahanap kami ng pwesto, uminom kami ng kape.
Bye bye.
Syempre, enjoy namin yung view. Tapos, yun, naghambol lang kami ng kwento ng mga tropa ko, no? So, shout out kay AP Moto, no? Congratulations sa magiging baby mo, no? Shout out din kay Ampol, congratulations din sa inyo ng baby mo. <laughs> Ayun. Ayan, syempre shoutout din dun sa dalawa namin tropa na hindi nakasama pero alam kong gustong gusto nyo rin sumama, no? Kay The Boy tsaka kay Jan Jan, no? So, syempre especially sa'yo Jan, kung nasaan ka man, mag-iingat ka palagi kasi syempre delikado yung trabaho mo. Tapos after nun, wala na, no? After naming magkwentuhan, tumambay, parang na-refresh ulit kami, no? Yung moment na yun, hindi namin na-feel na bata pa ulit kami. Pero mas na-feel namin na nagsisimula na talaga yung tunay na buhay para sa amin. So, yun. Maraming salamat sa panonood. Again, this is Daddy Paul. Hanggang sa susunod na motovlogs natin.